Hello. May nakita ako dito. Malamig pa man. Bacon. Ito. Bukas. Tinapon bukas. Iba ng kulay niya. Puno na ng basura. Masyadong puno. Dito. Hindi ka nga makakita. Ay, nako. Ano lang. Mga ano kasi, porky-porky. Sayang. Eh. Hindi pa ito.
Mga ano kasi, mga kaibigan. Iba na. Iba na ang amoy. Ayan. Iba na ba? Ito shrimp. Mga pork kasi. Ayan. Isda dito. Hindi natin pwedeng i-ano yung pork. Oh, lobster! Lobster! Ano? May mga lobster, mga kaibigan. Ayan. Lobster. Wow. Ayan. Ang mga lobster. Ito, wild. Iwan natin yan. Iwan na natin yan. Yan. Mga pork kasi. Huwag na tayo mag-ano sa basta pork. Ay, masyadong puno. Masyadong puno mga kaibigan, pero meron tayong nakuha na. Yan. Daming lobster ah. Swerte ah. See? Okay. Hello. Ang hirap ah. May short. Wala akong saging. Sayang yung saging. May shirt. Babe, can you hold this one?
May kulang. Ano to? Wonderful Water Curry Sunshade. Sale. Ano ba? Be? Be? Meron dyan. Mga saging. Ito, okay pa ito eh. Natabunan sila. Kuha tayo ng isang sila. Be. Ayan na. Puno-puno man. Ayan na. Hello, andito na naman tayo. Oh my God. Oh my God. Hindi naman natin yan pwede kunin lahat. Ang daming pakwan. Mamma mia. Ito. Ito may sira. Ito wala. Kunin natin to. Dami. Isa lang kunin natin. Ayan. Grabe mga pakwan, oh. Ito pa yung isa. Ito.
Kuha tayo ng mga lime. Wow, ang dami. Ay. Oh, pakwan mga kaibigan. Ang dami ng pakwan. Natin pwedeng dalhin lahat kasi <laughs> wala si ate. Marami pa rin luya doon eh. Yan lang. Grabe. Grabe yung mga pakwan. Hindi natin pwedeng pasukin kasi. Wow. Grabe ang mga pakwan mga kaibigan yan. Oh. Magaganda pa yan. Pero yung tubig, nakita niyo yan dyan. Ang tubig. Oo. Kunin na natin yan. Ano. Iwan na natin yan. Yan. Kasi kumuha lang tayo ng dalawa. Kumuha lang tayo ng dalawang pakwan. Eh? Look. Look. Where's the key? I need to run that. Don't go there. Don't go there. Diba? Hello. Hindi naman mag-cooperate itong ano natin. Itong wheelbarrow natin. Konti pa lang yung ano natin. Dalawa lang. Dalawa lang, dalawa lang. Dalawa. Bitbitin na lang natin.
Be. Oh. Hello, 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 hello. Nakauwi mga kaibigan. Nakauwi isang mabiyayang kalkala na naman. Naka-display na tong ano natin dito. Naka-display na ang ibang mga na-harvest natin. Ngayon, yung isa na naman. Yung isa na naman ang titirahin natin. Titirahin talaga mga kaibigan. Bakit naman po titirahin mga kaibigan, no? Pwede namang hindi titirahin. Ayan, ito. Mayroon tayong napakalaking, oh my God. Yung ano mga kaibigan, yung dumpster ay puno ng pakwan. Hindi natin pwedeng kunin lahat kasi <laughs> wala tayong madispatsahan. Puno talaga siya ng pakwan mga kaibigan. Meron tayong mga lime dito. Ayan. Mga lime natin ba, lime? Lime lagi mga kaibigan, lime. Nagka-hugaw-hugaw dito ato ang t-shirt, no? Narumihan yung t-shirt natin kasi doon sa dumpster basa. So talagang ganyan. May mga lime tayo dito. Lime, lime, lime. May bawang kahit paano. Nilabas ko na yung mga karne na say. Yung mga karneng oink-oink ko mga kaibigan, hindi ko na kinuha. Takot kasi ako mga kaibigan, baka ano ba, may problema siya. Or kung kailan lang yun. Meron tayong toilet paper. Yan. Swerte pa rin. Tingnan natin itong isa. Ito mga kaibigan, ano to? Unisex na underwear. Yung may problema sa ano, bladder. Ito. Unisex siya. Parang ano lang siya, underwear pero. At saka meron tayo dito para sa sunshade. Iganyan lang, oh. Itali. Itali siya. So baka nga ano. Sunshade sale. Sale. Like sale. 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 Ayan. Tingnan nga natin ito. Meron tayong gulay. Ito natupi natin ah. Hamburger, hotdog bun. Natupi yung mukha niya mga kaibigan. Oh. Ito mga mangga mga kaibigan, sa ano to isang tindahan. Hinarba ko na lang diretso-diretso.
Ayan. Hinarbat ko na lang siya diretso-diretso. Kasi nga, wala na tayong time. Kasi yun lang ang laman. Tapos malapit nang mamatay ang ano ko. Meron tayong pears, peras. Linis na lang natin yan. May isang kamatis. May short tayo, oh. Ayan, oh. May tag pa yan. Short. Ito yan. Limoncito. Lemon. Oh, meron pa tayong kondensada. Kondensada daw siya mga kaibigan. Ayan, may orange. Kondensada. Ayan. Yan ang mga nakuha natin. Na-harvest natin. Oh, ayan po mga kaibigan, no. Masyadong marumi yung damit ko. Kasi yung mga bulok na mga prutas. Tapos basa-basa pa. Ayan. Mga kaibigan. Ito na ang ating mga naharbat. Ito, oh, malamig na malamig pa talaga. Itong drumstick na manok. Mayroon tayong mga slice bacon. Yan, meron tayong ham. Maliit. Maliit yung kinuha ko. Yung salmon, ayan. Kumuha lang tayo ng isa mga kaibigan. Hindi kasi mag-ano lang, ma-stuck lang sa freezer. Ma-freezer burn, masira lang. May isda dyan. Ano yan, wild caught cod. Shrimp na hilaw pa. Meron tayong breakfast sausage. At itong, oh my God mga kaibigan, lobster tail. Oh, 1, 2, 3, 4. Apat na lobster tail mga kaibigan. Ito ay tig $11. Lagay na natin 12. 12. Ay mga kaibigan, oh, lobster talaga yan. Kumuha tayo ng celery. Hindi talaga tayo makakuha ng marami mga kaibigan kasi wala nga si ate. Oh, meron tayo nito para itong ano, pang, ano ba, pang, para mayroon kang shade. Itatali mo lang. Oh, ano pa? Oh, mangga natin, lime, ang dalawang pakwan. Talagang ang pakwan mga kaibigan, watermelon doon ang dami-dami pears. Meron tayong toilet paper at saka yung bagong short dyan. Oh, di ba? Talaga namang mabiyaya pa rin mga kaibigan. Kahit pa. Yung ibang dumpster talagang empty. Ayan. Meron tayo nito, unisex po. Ang size niya ay large. Yung underwear ba para sa ano, meron problema sa bladder. Ayan mga kaibigan, may karne, may manok, may isda, may lobster. Ayan po. Ito mga nakuha natin mga kaibigan. At talagang tudong-tudo talaga ang ating pangangalkal ngayon. Sinama ko si Chukuloy kasi wala akong kasama nga. Kumuha lang tayo ng dalawang pakwan. Oh.
Ayan. Ito oh. Sana ano pa to, hindi ko binuksan eh. Sana okay pa yan sa loob. Bubuksan ko yan mamaya. Tingnan natin kung anong forma. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Yung mangga natin. Tingnan ang mangga natin mga kaibigan. Ang sarap-sarap. Ayan. Meron pa tayo din diyang hotdog bun. Kahit na parang na ano na siya na yupi. Pero kinuha ko pa rin yung hotdog bun natin. Oh, di ba? Ang po mga kaibigan, marami tayong mga biyaya na nakuha. Ingat-ingat po kayo dyan. Magano ako nito mga kaibigan, tinula. Magtinula ako niyan. Ang po, ang ating pangakal. Ay, meron pa tayong nakuha ang kondensada. Isa, nayupi yung ano, yung lata niya, kaya yung kana kaya tinapon. Mga kaibigan, maraming salamat po. See you next time sa ating pangangalkal. Bye-bye.